Hello mga boss. Tanong ko lang mga boss kung paano ba ito i-adjust ang ito ay sa yan. Paano ba ito i-adjust sa iyang karburador ito? Ito paluwagan lang o mayroon pang iba para matino yung tono, kasi para ang minor niya ang lakas-lakas. Gusto ko paminoran ng kaunti. Pero dito ko lang siya ma-adjust. Ito. Wala na akong iba. Saan ba yun? Saan ba dito yung tinatawag na strainer? Oil strainer. Injection pump ito. Injection. Injection pump. Saan ba dito ang strainer mga boss? Uh, injection ito sa Nissan Atlas. Nissan Atlas. At ito mga boss, ano bang tawag nito? Ano mang gamit nito? Yan o. Maraming salamat sa makatas tubag, uh, sagot.